Ito guys, flex ko lang yung mga tanim. Nanganak na yung saging natin. Yan o. Yan, may mga dragon fruit. Ayun, yung malunggay. Dami ng sanga, nabuhay. Ito, tinamnan ko ng dragon fruit. Ayun, sumanga na siya. 1 year old na yan. Yan. Ito, mga mahogany ito guys. Tataba. Ito, may masaging tayo dito. Ayan, namulaklak na ang ating halaman. Ito guys. So, tinamnan natin to ng rambutan to guys. Yan, rambutan yan. Yan, may maliit na dahon na. Ito, rambutan. Ayun, may rambutan doon. Bahala na sila kung sino mabubuhay sa kanila. Unahan. So, dito ako natutuwa. Ayan, dami oh. Doon sa baba. Namumulaklak na sila guys oh. Kita niyo yan. Dito ako natutuwa. Yung turmeric natin, namumulaklak pala. Ayan guys oh. Yan, turmeric po yan. Natuwa ako pag bisita ko ngayong umaga. May bulaklak siya. Yan, hanggang dun. Ayan oh. So, ito kasi guys, madamo ito noong araw. Nilinis lang natin, unti-unti natin nililinis. Yung mga saging natin guys, buhay na. Ayan. Ayan. Packet line guys, dun. Ayan, may mga tanim din tayong gabi guys. Patubo ito. Yan yung gabi na pwedeng ulamin yung laman. Ito, may pinya tayo. Kamuting kahoy natin natumba na. Pero ililipat natin yan pag tagulan ulit. Ayan guys. So ayan. Yung mga tanim nating saging, buhay na. Ayan oh. Ayan. So, kaya mahogany, malaki na. Yun. Buhay na yung saging. May mga tanim din tayong yan, kakao.
Buhay na yung kakao. Tapos dun sa baba, may mga tanim tayong halaman dyan. Ayan. Yun. Tapos nagtanim tayo ng pambakod. Buhay na siya. Oh. Pangalan niyan sa amin, Bikal, sa Ilocano. So ito, may mini garden dito. So may kamuting baging tayo. Yan yung sweet potato na sinasabi. Yan, buhay na sila. Gumapang na. Tapos tinamnan natin ng mani. Ito. Yan. Dito, nabuhay na yung ating, ayan, laki na. Tapos meron tayong tinanim na luya. Ayan. Tumubo na yung mga luya natin. Ayan, yan yung luya na hinahalo natin sa mga lutuin. Ayan. May labong guys, oh. So, ito ang habit natin sa umaga. Pagising natin, bibisita tayo sa mini garden. Nga lang kalaban kasi natin dito yung mga tanim ay yung mga manok. Yun lang guys. Ayan, may mga tanim pa dyan sa baba. Yun. Ayan, may mga turmeric dyan. Yan, may kalamansi, may bunga na. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Ito. Meron tayong tanglad. Ayun, turmeric yun guys. Dami niyan. Meron tayong ito, baging. Ayan, gumapang na sa kasoy. Tapos yan, meron tayong gabi dyan. Yan, may mga okra. So, okay guys, magandang umaga.